Hey, maboy! Ah, yung nandun pala sa page ko, na alam ko na matindi na yung mga comment na doon. Kasi ikaw, pag ikaw kasi nagpo-post sa social media, ay ang sakit ng ibang Pilipino, imbis, imbis tutulungan yung mga nagmamartial art, binabagsak nila, nilalait, ganun yun. Di, pero hindi naman nila kabisado yung kung ano talagang buhay ng isang instructor. Ang isang technique, yung po yung talagang bawat technique yan pinaghihirapan. Eh, sasagutin ko yung pag-itak nito sa akin, bakit daw iitak na lumalapit ako, dudumog. Sa ganitong sitwasyon, wala na akong masan-, maatrasan. Ito yung mga inaano kong tutorial, yung biglang iitakin ka na kasandal. Ano pa bang gagawin mo? Hindi ka makayuko. Ito lang ang ginagawa ko doon. Kaya ginawa kong dumog. Dumog ang pinakamahalaga. Yan. Itong pinakamahalaga kasi pwede mong bayagan. Pwede mong juduhin. Kaya doon sa technique na ginawa ko, itong ganitong technique, maraming nagbabas. Itak. Ito yung ginawa ko, dito ko kinuha. Kasi hindi po pwede na ang isang attacker, bibiglain ko to ng ganito. Eh, ito po'y may injury ito pag halimbawa itulak ko bigla ito. Kasi dinampot ko yung itak dito, kaya binabas nila na walang ganun. Kasi itong paggawa ko, tutorial to eh, hindi ito mapabilisan. Kaya, kaya itong ginagawa ko, kailangan ko rin yung safety ng attacker. Hindi po pwede na puro lang ako galing. Kasi hindi naman lahat ng attacker na nag-attacker sa akin, magagaling sumunod. Yan po yung mga babaguhan pa lang na nag-training. Kaya pag halimbawa na ganito, kunyari ito itak, itak ito, kasi wala kami gamit. Pag initak niya ako dito, nakasandal na ako dito, anong gagawin ko dito? Hindi ako pwedeng yumuko. Kailangan mo dumog. Yan. Ito yung kailangan na importante. Ang itak niya doon, doon yun. Ito basang gagawin mo dyan, pag halimbawa na nakahawak ka na rito, judo, sikwatin mo rito, ito, pwede mong injurihin. Nasa sayo na yan yun. Pero kung gusto mo lang ayaw ma, gusto mong may surprise ka agad siya, pag dumog mo, dito mo agad. Elbow. Napakasimple lang. Pero, laglag ang, laglag itong itak dito pag tinira ko dito. Ulit. Kung halimbawa naman pag, pag, pag itak niya, sa kunyari, pag dumog ko rito, binigwasan ko dito, piniti ko dito, kung gusto mong agawin to, para may, may hindi makakounter ng isang kamay niya, birahin ko dito, bay, ikutin ko na lang para maagaw.
Pero sa pagdumog lang kasi, ang itak kusang malalaglag yan pag ano, pag mabilisan na talaga ng na ano, tira, saksak mabilis.
Sapak lang ba?
Yan o.
Tapos
Dito na o. Yan. Ito na, at tandaan nyo, injury ka agad to. Pag bigla ko ito itulak, pasalubong. Yan. Nasa sa inyo na yun, pwedeng mag-counter, pwedeng magsuntok, sumuntok. Pwede ko siyang budigahan, pwedeng panga. Yan. Basta ito number one, may kailangan mo niyang blocking. Yan. Pwede yan. Kung gusto mong tanggalin, yun ang sinasabi ko sa inyo, pwede dito. Pwede rin. Block ko dito. Dito.